Ito na nga, trending na trending at naloka ang buong industriya ng lokal na entertainment dahil sa KathDen. So alam naman po ninyo kung ano nangyari, hindi ba? Eto nga. Hindi ko alam kung first time ha, pero naloka talaga ako nung nabalitaan ko at nakita ko sa mga social media posts na si Kathryn ay tumungtong sa bakuran ng GMA 7 ng Kapuso Network. Hindi ko namalayan. Sabi ko nung nakita ko yung video na yan, nakita ko yung video na dumating si Kathryn. Sabi ko parang familiar itong napakalaking pintuan na to dun sa post ni Kathryn. Sabi, parang familiar. Para sa abroad ba ito? Or sa Japan ba ito? Kung saan man? Or sa BGC? Yun na nga, nalaman ko na naku, tumuntong pala at dumating doon si Kathryn sa Kapuso Network. Nakakaloka at hindi natin namalayan na magte-taping pala ito para sa promo ng kanyang lalabas na pelikula. Of course, with Alden, ang Hello Love Again. At naglabasan na nga po ang mga footages, ang mga short videos kung saan sumalang nga itong si Kathryn at kasama si Alden sa show na Family Feud Philippines kung saan ang host ay si Dingdong Dantes. Ano-ano nga ba ang magandang magiging dulot nito, hindi lang kay Kathryn, kundi kay Alden, sa GMA7, at sa, of course, sa host ng programang Family Feud na si Dingdong Dantes. Kasi ganito yan ha, kasi nga napakainit po ngayon ni Kathryn Bernardo at lalong-lalo na ang KathDen. Malaking bagay ito para sa istasyon at para bumango panlalo ang istasyon ng GMA7. Kasi alam naman natin na palagi na nagkakaroon ng collaboration. Marami ng pelikula actually at meron na ring series na nag-collab ang GMA at ang ABS-CBN. At ito ang KathDen movie na Hello Love Again, ang pinakapasabog na pelikula sa taong ito dahil ngayon pa lang ang dami-dami ng nasasabik na mapanood ang movie na ito. At naku, nagkaroon pa ng parang screening sa unang araw, October 13, sa unang araw, sa first showing ng pelikulang ito. Nagbukas ang maraming sinihan ng alas 12 ng gabi. Kumbaga, pagsapit ng alas 12 ng gabi ng showing ng pelikula ng KathDen, <laughs> iba na naman ako, ng KathDen, magbubukas na rin ang mga sinihan kung sino man ang gustong manood ng unang-una, unang gustong manood ng pelikulang ito ay mapapanood na nila to. Yun nga lang, mapupuyat kayo, pero okay lang naman yung mga katulad kong mahilig, hindi nakakatulog ng maaga dahil maraming ginagawa at galing sa trabaho. Bago kayo para makapag-relax muna kayo, manood kayo ng pelikulang ito, Hello Love Again. So going back dun sa Family Feud, ang isa pang magandang magandang maidudulot ni Kathryn sa pagtungtong niya sa GMA7 ay yung mabibigyan niya ng napakalaking ratings ang Family Feud. At syempre, dami na rin dyan si Dingdong Dantes, hindi ba? Dahil alam naman natin na mataas na talaga ang ratings ng Family Feud. Pero sa pagdating ni Kathryn at ng KathDen, mas lalo pa itong tataas ang ratings. At ngayon pa lang nga, inaabangan na. Hindi, kasi nga, malapit, hindi ko nga alam kung kailan ito palalabas kasi marami pang mga bangko eh. Yan, nagtitaping kasi ang Family Feud. No, baka ang naisip ko or baka sa hinala ko, baka mauna pa itong ipalabas doon sa mga nauna nang naitaping, itong episode na to ng KathDen, para lang, kasi dahil maraming gustong makita kaagad, atat na atat na makita kaagad ang KathDen na sumalang dito sa Family Feud at hamunin ang kanilang katalinuhan. Yung mga tipo ganun, yung nalalaman nila sa mga impormasyon, kung ano-ano man. Kasi alam nyo naman yan, parang survey said, ano ang pinaka ganito, ganyan-ganyan. So malalaman natin yan. At aabangan, maabangan natin kung gaano magbibigay ng kilig ang KathDen. Kasi nung nakita natin yung video na nag-usap si Kathryn, nag-usap lang sila ha. Nag-uusap lang silang dalawa, parang break yata to ng Family Feud or hindi pa nagsisimula ang Family Feud. Nakita natin ang reaksyon ng mga netizen na sobra, as in talagang kilig na kilig. Wala pa nangyayari, hindi pa naman nagyakap, hindi pa naman nagtabi, nag-usap lang ng magkaharap. So kinikilig na silang lahat. At ang swerte din ng mga nandoon ng mga araw na yon na nakasaksi sa taping ng KathDen sa Family Feud dahil nakunan nila ng video yung dalawa, yung ganap ng dalawa, at nag-post sila sa kanilang mga social media pages na talaga namang humakot ng sangkaterbang views ang mga ito. Hindi ba? Ako na-excite po ako ha sa KathDen ha. Dahil doon sa binibigay nilang init sa industriya ng pelikulang Pilipino at sa telebisyon. Kasi for a time po, medyo mababa ang moral ng industry natin lalo sa pelikula. Dahil halos walang mga pelikulang Pilipino ang nagiging box office. Ang pinakahuli lang yung pelikula nila ng JoshLia, ni Julia Barretto at saka ni Joshua Garcia. Pero ito, inaasahan natin na talaga namang tatabo sa takilya ang pelikulang Hello, Love Again. At aasahan pa nga natin, baka nga matalbugan pa or malagpasan pa ang pelikula ni Marian Rivera at ni Dingdong Dantes nung last year. So yun, nakakatuwa lang ano dahil parang bumalik yung era ng mga Nora Aunor at <laughs> luma, di ba?
Ng Guy and Pip, Nora Aunor and Tirso Cruz III noong mga panahon na yun kung saan talaga namang tinatangkilik ng bonggang-bongga ang kanilang mga pelikula sa sinihan. At sinusundan ng mga fans at nagigiba ang mga sinihan, nagdadagdag kasi kokonti lang naman ang mga sinihan ng mga panahon nila, no? Pero palagi siyang box office, punong-puno yan palagi. Eto sigurado, paglabas nitong pelikula ng KathDen, siguradong-sigurado na talagang, ay nako, pandemonium sa totoo lang. At ipalalabas din to sa iba't ibang panig ng mundo kung saan maraming OFW.